Sumakit yung tiyan niya, lumabas yung mga utot-utot niya ba?
So yun po, papahinga muna kami guys. Kaya, yun. Siguro, <clears throat> papahinga po kami ng konti po kasi itaas na po kami ng tutos. Ng Tiago.
Ito na po yung request ng mga ka-idol, no? Hinahanap namin si Eric at si Mako.
Kasi maraming nag-request
Kasi ilang araw na si Buhangin hindi nakauli.
sa amin, no?
Sinama yung si Mako nangunguha ng ano, nagkuha ng kahoy ba?
Siyempre,
Oo.
Nagkuha ng kahoy nung
Yan guys.
saksak si
na nakita natin sa video ni nung yung nakita na video ni Eric ba, yung mga request ng mga
Granted na po yung ano niyo, request niyo guys, ha?
si
supporter na saksak daw si Eric.
Oo.
Nag-aral
So sana makita natin kaagad si Eric
So ito na.
ngayon.
kasi
Sa akin si Eric yun ba?
Dito na tayo.
so alam niyo talaga mga idol, yung bayaw ko mga idol, buntis pala yung kapatid ko, yung babae, yung asawa niya.
Yung
Oh, buntis yung asawa niya.
So sana maligtas niyo kaagad mga idol.
Oo.
Sana share sa video namin.
So, salamat ako talaga sa kasamahan ko, nandito sila pumunta para tulungan ako.
Sir Franz, Ate Jay, shout out sa inyo. Ma'am Ann.
So magplano kami ng mabuti.
Ma'am Ann Castillo, shout out sa inyo.
Hindi tayo basta madalos kasi alam niyo talaga mga idol, napakadami talaga ng kalaban namin dito.
Sir Nelo, no? Ano ba? Ay, ma'am, kalimutan yung iba.
Shout out pala no sa lahat ng mga solid supporters natin dyan at solid supporters natin.
So ito na po, ano? Sir Diego nga pala, shout out sa inyo.
Kay Eric Adventure. So mega love shout out po sa lahat mga ka-idol no.
Sir Franz, no? Sir Franz, shout out sa inyo, Sir Franz. Ano, yan lagi.
Dog, hindi ka dinala si Eric sa may kuweba yung nakita mo?
Oh.
Ito, ano to?
Okay, punta natin mamaya.
Para isang ano lang.
Punta natin mamaya yung may nakita kasi akong ano,
Ah, ito tanan.
May nakita si Dog ang kuweba ba?
parang kuweba dito.
Oh.
Sa kanya lang, siya lang nakakita, hindi tayo.
Kuweba doon. Pero
Isa na to tanan. Kaya para
No, marami nag-request sa'yo no, kay Eric.
madilim, wala, mayroon kayong flashlight dyan.
So yung buntis pala yung kapatid daw yan, yung babae ba?
flashlight. Naman siguro.
Flashlight bro.
Parang sa mga malapit mga anak no, mga 2 buwan na lang ba?
Kailangan natin flashlight, madilim po doon.
Malapit mga anak yung buwan. Ha?
Ano lagi?
Dito tayo dumaan.
Tara.
Tara.
Dito rin katagal dito, baka maabutan tayo ng mga kalaban.
Daanan dito, daan.
Dito, dito. Eh, shortcut ako. Mga kiyan doon.
Banwag tulog tiagaw. Oh, so. Tiagaw. Oh, pabanwag din. Uy, aduh. Uy.
Ano?
Ay. May litag dito. Eh. Kuha yung paa ko, guys.
Nasaan ang siya?
Ay. Mabatik.
Kawayan na.
Yung batik mga batik.
Batik.
Ay, dog.
Ah.
Dog. Nasaan yung itak? Nagugutom na talaga tayo. May ano, may saging. Kiyatin mo, dog. Yung saging.
Yung bunga.
Yung itak SG.
Yung saging, hinog yung saging.
Sige.
May bunga.
Ha?
Daot.
Sira na yun. Wala na oh.
Yung saging ba? Saging.
Kinain na yan ng ano. Tinggaong.
Ha?
Di, wag na.
Kalapi, may kalapi oh. Walang bunga.
Oh, uway, uway.
Ilang na ako.
Uy. May kalapi.
So, kailangan natin kunin yung saging kasi nagugutom tayo. May hinog pa.
Kunin mo, Bert.
Ano sundang mo?
Hinog pa.
Kaya sumbag mo?
Ha?
Na. Hi. Hi. Ah.
Sige ah.
Hi.
Wala, ano yung uway ko?
Kulang pa, kulang pa. Ha? Kulang pa.
Kulang pa.
Kaya.
Ay, maganda eh.
Bugbugin mo pa.
Laki.
Hi.
Aga na naman.
Ay, maganda.
Oh. Saan na ba kumuha na eh?
Ano wala?
So, noy.
Gi, sumbag, sumbag.
Naigo sa uway.
Ay, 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 ay.
Alay.
Ano, naigo sa uway oh.
Oh, may kusog. Kusog ito. Ay, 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 ay.
Hi, hi. Go.
Ay, ay. Aha.
Na.
Ay, okay.
Bakit pinig?
May lapinig siguro dyan.
Ano, malapit na. Sige.
Hi, talon.
Oh!
Oh.
Kulang pa gamay, kulang gamay.
Sige, sumbag, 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 sumbag.
Sangit man na sa Webert.
Sige, sumbag, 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 sumbag. Ano kinaya? Dito sa likod ako, subaga sa likod. Sa likod, Bert. Sa likod, subaga sa likod. Sige. Sige, sumbag, guys. Sige. Sumbag, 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 sumbag.
Ayan, natumba rin. Kaya lang, walang laman. Wala nang laman yan. Oh.
Salamat.
Ano tayo?
Salamat, kain tayo ng saging.
Wala may hinog eh. Ha?
Oh, kain tayo.
Wala nang laman yan. Oh.
Nakinig eh. Oh. Isi, duga. Oh. Nung putipon.
Gana, gana na eh.
Mas dapat ini. Dami.
Kinain ng daga.
Sabi ko tayo.
Umo na mo eh.
Grabe.
Ha?
Kita niyo nguay.
Mga uway yun, ang lubong sa kamay ko.
Magalit sa'yo yung daga niyan. Ha?
Sumbag, sumbag yung ano.
Yung uway ba ng
<laughs> Sumbag, sumbag saging. <laughs> Yung sa ubos. Ah.
uway oh.
Luros ang uway. Entok.
Hmm?
Ha?
Nang lubong yung uway.
Wala.
Ayan, basta lang lang.
Ito, kausapin mo, Duga. Kausapin mo, kausapin mo. Kausapin mo, kausapin mo.
Umalis na. Umalis na. Umalis na, umalis na. Wala na, umalis na.
Wala lagi.
Umalis. Umalis, tinitingnan na niya yung anong nangyari dito. Baka may ano.
Wala lagi.
Umalis doon.
Ha?
Pupunta siya doon.
Ready! Ready! Ready!
Ano ka? Ada?
Tara. Dito siya.
Nakala mo guys. Sinisilip lang nila niya ako. Na nandito. Umalis na po agad.
Ready! Ready, Commander ready! Ha? Hoy, ready!
Sabi mo po,
Ready!
Meron dito.
wala na dyan.
Kausapin natin.
Sige, sabi mo.
Ready! Uy! Tama na mo na, day! Alay mo,
Sila, mana sila? Sila yan?
Ready!
Kami to, kami to.
Patuwag mo ni, Commander!
Balik siya doon. Nana siya kauban.
Tama na mo na, alay mo, day! Hey, natay, kon!
Dalawa na pa sila guys. Isa lang yung napunta dito kanina, pero ngayon dalawa na po sila na bumalik dito.
Ini, mga commander yung,
Tatlo pala. Naman dito. Tatlo pala sila guys.
Ito daw.
Commander! Wait, ano? Tama na mo na, day!
Pastilan.
Nga gani no. Waga.
Kumusta, kumusta?
Isa.
Asa mo sila kan? Kumusta, kumusta? Kumusta mo na yung area niya pwede mo nagharap mga turok? Eh, eh, eh.
Ito, lapit, lapit, lapit kayo.
Kumusta, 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 kumusta? Eh. Kumusta, kumusta, kumusta? Eh. Eh. Asa mo si Commander? Asa man? Asa mo si Commander? Eh.
Commander Dongkoy, hindi lang kasama si Commander Dongkoy.
Nasapos. Ha?
Supos.
Nasa sa Boss Dongkoy daw.
Naihatag nga info si Commander karon. Kay maabot siya diri. Ang Supremo to maabot diri. Nakabantay ba na? Oh, di, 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 ipatawag ko ano mo, mo, mo.
Eh, lapit, lapit, lapit.
Mo, mo, mo.
Lapit, lapit.
Dito, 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 dito.
Sa pinangayos mo nung.
Dali mo.
Sige.
Plaster mo to, plaster mo to. Kami bahala dito.
Sige. Ano? Duga. Duga.
Dali mo, dali mo, pre.
Eh, dali mo, dulo mo, dulo.
Eh, baba kayo. Lapit kayo kay ano.
Eh, baba kayo, baba. Huwag kayo magduduha kasi kami pong pinadala ni Commander dito.
Eh, dali mo, dali.
Para
Huwag kayo matakot, mga pre.
huwag kayo matakot kasi pinadala kami ni Commander dito.
Yung mga kasama natin dyan, bigla sa kayo mga tol. Tinatawag kami ni Commander dito para magbigay mensahe. <clears throat> Kumusta, kumusta, kumusta kayo? Kumusta, kumusta? Ha?
Basta.
Good. Kumusta? Mga kasama natin. Ha? Mga kasama natin yan.
Masama kami. Commander Bert. Commander Bert.
May mga camera.
Bakit may kamera?
Kasi, oh, inutusan kami ni Commander na mag, ano kami ng mga botis dito.
Oo.
Kasi si Primo, bumuha yan dito. Ha? O, usap na tayo. Ha? Siyempre, siyempre.
Duga. Duga.
Murag isuo ng kilaw, murag isuo ng kilaw ng isa no.
Tol. Ha?
Isuo ng kilaw ng isa.
Asa?
Ano isa, murag isuo ng kilaw ba?
Unsa gani yung country, tol? Mount, saan diri?
Mount Kiagaw.
Kiago.
Mount Kiagaw.
Oh, murag isuo ng kilaw ng isa oh.
Supremo, mo Supremo dre. Supremo. Una nga. Asa mga gyana ni sa Mount Kiagaw? Padung Mount Kiagaw. Kiagaw. Dito. Tol, tol, tol.
Ano? Duga. Duga, duga.
Ayo kadlo pre, nami mga kamera pre kay gisugo man Supremo pre. Nga kuha na to potes ang ato ang kalasangan. Ha? Masige abusahan na ni sa mga nakita na mo diya na yung mga pinutol ng mga kahoy.
Oo.
Pinuputol nila. Bawal yan. Bawal sa kalikasan natin na
Oo, putulin.
putulin yung mga ano.
Kahoy.
Gagawin mga kihoy.
Oo. Si Commander 4 ko, Commander 4.
Commander 4.
Commander 4.
Commander 4, Commander 4.
Wonder Dog.
Mandel Dogs.
Wonder Dog.
Isama na to na, isama.
Iparating mo sa kanila, tol, na yung sabi ni Supremo, pumunta na siya dito.
Mas maganda, picture tayo dito, tol.
Ha?
Picture tayo. Sama sila.
Oo, oh, picture tayo.
Picture, picture tayo.
No?
Picture tayo.
Picture tayo.
Oh.
Mga kasama natin ba?
Oh. Sige.
Sige,
Si kasama si Commander Bert.
Ito kami, tol, mga kasama. Bago kasamahan namin dito sa mga ano, mga bandido group ba?
Tol, tol. Picture, tol.
Oh.
Ayan.
Ako ba ni dire?
Sige. Sige. Eh, ano tayo tatlo? No?
Ha?
Dire ta.
Sige.
Dito dito para kita ka, kita
Sige, magano tayo tatlo.
Dito ka.
O, dito ka.
Dito tayo.
Ah, diyan ka.
Tabi tayo.
Diyan ka. Magano tayo tatlo. Bert.
Sige,
Sama-sama tayo mga bandido.
yan o, yung sabi ni, ito na yung sabi ni Supremo na kailangan kunin natin ng mga picture dito.
Oh. Oh. Oh, kaya picture ah.
Oh, para may ano yung area.
Ah.
Oh.
Mm.
So yan mga tol.
May photos yung area.
Ah.
So ito na mga tol, no. Picture tayo. Okay na, masaya ba kayo? Masaya ba kayo, ha?
Oh!
Ha?
Mabuhay ang ating tropa! Mabuhay!
Hoy!
Why?
Mabuhay!
Why?
Mabuhay!
Why?
Mabuhay!
Why?
Mabuhay!
Why?
Tatlo. Mag ano tayo? Mag picture picking.
Oh.
Oh, picture.
Ihap
Mabuhay!
Bye-bye.
ng tatlo.
Mabuhay!
Bye.
1,
1,
Buhay daw.
2,
2,
Three.
3!
3, go!
Mabuhay!
Sa.
Tayo ka.
Buhay ha?
Tado mo, ha?
Mabuhay daw, mabuhay.
Buhay buhay.
Picture.
Mabuhay daw.
Picture mo
Buhay pala ha?
Mabuhay pa sila.
mga buhanga mo, ha?
Pinatay ng 44.
Eh, tayo kita bubuhay.
Na.
Ha?
Mabuhay daw.
Grabe duga kayo.
Hanggang dito lang mga ito. Eh, grabe, gulgul man.
Mabuhay daw.
Ha?
Gulgul. Grabe.
Huwag kayong maingay. Baka may parating ba, huwag kayong maingay.
Wala.
Ah, tuto do. Wala, bro.
Nauto.
May parating pa.
Oh.
Nauto namin sila mga tol.
Ito naman. Gubat ha? Dito lagi?
Oh.
Ay, ganun.
Lubag ni 44 ang liog, ni duga karate.
Dia.
Sabi ko, itog sa itong duga ba?
Tingnan mo doon. Ano, daanan natin.
Ito yung mga ginawa namin mga tol, mga taktika mga tol. Dito sa bundok mga tol, grabing taktika na ginagamit natin. So, marami tayong gawin para iwas tayo mabibihag mga tol. No? So, yung mga bandido mga tol, walang pinag-aralan to. No? Kaya nagpa-picture-picture pa sila.
Dali lang maloko. Picture-picture pa.
Hindi nila alam na mamatay sila mga tol.
Picture-picture pa sila.
Tunok tol. Dami.
Sangit pa yung kamay ko.
Ah, may naganas, nagmamasid si 44 sa unahan.
Sabit sa yantok.
Ha? Nagmamasid si 44. Akala ko kalaban yung ano ba. Maraming tunik yung ano. Ha? Maraming tunik. Yung kamay ko. Nasugat sa uway.
Dami nga. Tinik ng yantok oh.
Tara, tara, tara. Duga.
Oh.
Ha?
Tara.
Ha, punta ka.
Sige.
Kutsilyo mo dog, mahulog dog.
Oh.
Sexy maglubot duga guys.
Sa lahat ng makita mo sa katawan ko, yung puwit ko pa. <laughs>
Sexy kay glubot dog ba?
Mahilig ka talaga sa puwit ko, Bert.
Ano yan, glubot na dugoy?
Ay. Ay.
Yan guys, tingnan yung lubot duga guys. Napaka-sexy guys oh. Napaka-humble ba? Maraming tunik dito guys.
Tunik. Maraming tunik.
Kukunin ko ito mamaya kapag makauwi tayo.
Uy, uy. Tay, sumabit.
Buboy ba? Ay batik. Kasi, sakit ka.
Grabe naman area dito eh. Ay, kuwan tunok.
Ha? Tunog niyo. Ano, ang kamot oh, puro tunok oh. Oo. Sumbag na saging ba? Yung pag ginakaong saging.
Ilaw ko to.
Hmm?
Ilaw ko.
Tara. Kita na kasi buhangin ba? Ayo tunog.
Hmm? Diyan tayo sila. Dito kami dadaan, kabila. So, hinantay po namin ngayon si Buhangin guys, no? Na trader kay ano, Hirik yata yun. Sinakot yata si ano, si Mako. At nabalitaan na po namin ngayon na nabalitaan po namin kay Kuya Bert na sinaksak po si Eric.
Oo, pwede ito.
Ha? Hindi kayo makadaan dyan.
Ha?
Hindi kayo makadaan dyan.
Eh.
Ano yan?
Ano?
May ano daw, naka harang. Ah, ito na yung mo. Muray. Huh?
Ano ito?
Huh?
Ano ito?
<laughs> Kaya umiwas ka pala doon. <laughs> Ay.
Eh.
Dulas. Ah. Dulas guys. Ay. Ah. Napadulas dito akyatin guys. Yan.
Guys, natin baka may ahas dito. Hoy!
Daat.
Grabe.
Grabe.
Ano? Kasi tunok ko kamot ba? Wala nang dito tunok ba? Haros oh.
Yan na nagira ito. Ingatan eh.
Ha?
Ano nakita ko sa Erickson?
Sabi siguro ito bayaw, buntis ang asawa to, no?
Ha?
Buntis ang asawa to. Apa si Lilo dalog?
Ano sa mga mag-isip natin?
Wala na. Ubos na yung music.
Ito sa mga ito. Ay, ito. Ito na.
Diba?
Sabi tayo sa mga dito na rin ang tanan.
Ha? Sige, sa nila diri ba? Tingog niya, nga. Right nga. Tingog mo nang ino.
Oh yeah.
Picture pa mga panuhak nung.
Picture ba?
Picture pero ato sa inisahan.
Wala na. Para katulo.
May yung plano mo nung ha? May yung plano nimo. Hunghong mo yung 44 nga mabuhay daw.
<laughs> Oh, patay na.
Mabuhay nila kamatayan nila.
Patayan na nila.
Kamatayan na nila may inusog na buhay.
Why? Why?
Oh.
<laughs> 1, 2, 3, patay ah. Gugula pa.
Google mo to?
Google ako liyo.
Gugul niya, liyon.
Basta ka.
Gugul ya. Grabe, butal ka ito. Buhay ka po.
Buhay daw patay.
Matayan na.
Ito ano na sundang. Ano ba? Pinapasok na tayo sa ano nila ba?
Lang.
Laang ba?
Magano na. Para madagdag din saksak.
Ano tayo sa ano sa ito? Ano ba? Mga tayo ano?
Ampo, ampo no. Ikaw na po magampo nung.
Ha?
Kanina ako may ampo kanina. Ikaw na po.
Wala, duga po. The rescue ni.
Kasi sabi ng viewers daw,
Ano? Kuya Bert.
The rescue ni si.
marunong na si Easy magampo kasi may ano daw, may
Dito ba dito?
Ah, dire, dito ba kuya Bert?
Yan lang dito.
duga na po.
Ay, ikaw na kay.
Ikaw. <laughs> Duha ito nila.
Mapil lang ang Gcash niya. Kuya Bert.
Sige, pa, ano?
Ito bro.
Sige,
Pulbo na.
Sa'yo?
mag palo.
Kapoy ko kami.
Sumbag.
Ha?
Kapoy ka itong saging na ano.
Sumbag ba tayo? Kumo ba?
Tulak ko kami.
Pulbo yung saging bay.
Ano mo yung marami?
Ha?
Yan, talikod lang yung kamera. Talikod lang.
Hilom lang yung pagdasal natin.
Yo, siyempre.
Ha?
Dali para madungog sa kuan pod.
Kung malaman ng mga viewers ba, magbigay dasal si Robert mga tol. So, konting katahimikan lang muna. So, yan.
Dito lang ako sa likod.
Para mga ano pa sa pangmakan.
So yan, gabay namin kapangyarihan. So sana makita namin kaagad talaga yung bayaw ko. Umabot na ng buwan, hindi ko namin nakikita yung bayaw ko na hindi namin kapangyarihan. Sana, Lord, sana yung paglalakbay namin, maprotektaran yung bawat sarili namin. So walang po nakaalam, alam mo talaga kapalaran lang talaga. So sa lahat ng mga nagmamahal sa amin, so sana
Wala ko tayo yung order natin payong guys.
suporta pa nila.
Ito lang muna yung payong natin.
Ngayon, nakita na kami, hanap kami sa mga taga-tulong.
Ito.
Mahal namin kapangyarihan.
Ito lang muna.
Sana makita namin silang dalawa. Ligtas namin kaagad. So, sana hindi pa namin sila nakikita.
Umuulan na.
So,
So Yan lang, protektaran nyo bawat sarili namin, bawat isa sa
Yan sana, mga ano, 44.
Yun lang, mga namin maraming salamat.
Payong na maliit.
Amen.
Amen.
Men.
Ano na, tara na.
Tara.
Alis na kami guys, kasi umuulan na.
Ha? Oh, pwede naman. Ano, ito no?
Hanap tayo na pwede masilungan natin dyan. Mabasa tayo ngayon. So dito lang muna tayo guys. Ano muna tayo dito.
Ito na ako dito sa gilid.
Mira ang kamera sa ulan. Mira sa ulan. Mira sa ulan ba? Ano, ano tayo ng cellphone mo, no? Ha? Ano tayo ng cellphone mo?
Meron din naman sa akin, Berto.
Ha?
Ito, meron din sa akin. Oh.
Pwede, nga ni, order mo.
Ano ko yung order na?
Nga Shopee.
Nga, Shopee na? Hindi maasa ko na ibutang. Wa may butangan na niya ako.
Lahi man na yung mga po, ang tao na ba? Welding.
Welding ba?
Hmm.
Ano ka?